Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay nandito ako sa kwarto ni daddy ko, so dito sa office. So ngayon pala guys, so may papakita pala ako sa inyo. So dahil guys, ayun yung mga gallery ko guys. So ibang-iba na rin yung itsura niya guys. So ayan. Ayan guys, so iba-iba na rin yung itsura. Pero ayan guys. Pero may papakita ako sa inyo. Ayan oh, ayan guys yung screen ng cellphone ko guys. So iba na. Ayan, iba na guys, iba. Ang password na nito ng cellphone ko ay number na. So ayan po. Kasi noon sa isa kong video eh. Pero hindi ko lang pinakita yung password eh. Ano lang, yung draw ka lang. Ayan. So ito yung ano ko, yung bagong cellphone ko guys dito. Tsaka may papakita pala ako sa YouTube. Wait lang, ang tagal mag-loading. Ayan. Ayan guys, so ganito pa rin yung itsura. Ayan. Dito sa bago kong cellphone. Ayan pa rin. Diba? Ayan guys, so iba na yung screen. So may papakita ako sa inyo sa Facebook. Ayan, so medyo ganito pa rin yung itsura niya. Pero papakita ko sa inyo sa Messenger. Ayan, ganito pa rin. So mukhang ano siya, mukhang white, hindi siya dark. White yung Messenger ko. Okay, so ngayon ay medyo may papakita pa ako sa inyo sa gallery. Yung score ko pala na summative test namin noon. Ito guys, papakita ko sa inyo ah. Ito yun no, ayan yung apat na yan guys. Ito. Ayan, dito sa ESP guys ay nakaano ako dito, naka 17 sa 1 to 20. Ayan, dito sa ESP summative test namin. January 4, January 24 pa yan, 2025. Kasi ngayon, ang date na ngayon is January 25. So iba na rin yung ano ko, yung date ko, yan no, iba na. So hindi na ano, pahaba yung January, ganyan nakaliit, tatlo na agad. Ayan, kaya itong cellphone na to guys ay bago sa akin. Yan, dito ay ano ako dito, 17 over 20 sa ESP 3. So nag-check nito ay si ano, si Memehe. So si Memehe nag-check nito. Corrected by Memehe. Di ko alam kung letter J yan. Memehe. Ayan. So next naman may papakita pa ako sa inyo. Ito guys, dito guys ay naka 14 lang ako sa Agham. So alam mo ba yung Agham? Science yun. So ayan po. Ayan, dito sa Agham ay naka 14 din ako. Ito yung mga summative test namin eh. Ayan, ito nag-correct nito ay si Rosales. Ayan, ka-classmate ko.
Naka 14, 1 to 20 din yan. So may papakita pa ako sa inyo. January 24 yan, 2025. It's Friday. Nung pumasok kami kahapon, sinagot namin yan. So ito pa guys, dito tayo. Dito naman, ang subject nito ay Filipino 3. So ako ay nakaano dito, naka 15 sa 1 to 20. Ayan, so ang nag-check nito ay si Royo. Ayan, so ang date pa niyan ay January 17, it's 2025, it's Friday. Ayan, nung sinagot namin. Summative test namin yan eh. Ilang post. Guys, so dito sa Filipino ay naka 15 lang sa 1 to 20. So medyo pasado. Ayan, and guys, so sa Filipino namin, sa summative test namin yan eh. So meron pa akong papakita sa inyo dito. Ayan, dito guys ay naka 14 ulit ako, katulad dun sa Agham. Ala, ito guys oh. Yan. So ang sinasagot ulit namin dito, tama o mali at saka X to check. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ito yung tama o mali, tas ito yung check or X. Ito yung letra. Ayan, at saka ito yung sinasagot namin eh. Serbisyo at saka impormasyon, produkto. Ayun. Sinasagot namin. So dito pala guys, so ito pinagsama na lang din yung score namin dito sa 1 to 5. Apat sila 1 to 5 guys. So dito sa music ay naka 4 ako. Dito sa arts ay naka 4 din. Dito sa PE naka 1 lang. Hala. So okay lang yan kasi sabi sa akin ni teacher mahirap daw yung PE eh. So dito sa health ay naka 5 ako. Perfect ako dyan sa health guys, perfect. So ayan po, ayan guys, so serbisyo, impormasyon, produkto. Summative test namin. Ayan, ito yung mga summative test namin eh. Apat. Ayan, apat lang. So pinakita ko pa sa inyo nun, no, diba? Nung pinakita ko lang sa iyo sa math. Ayan, yung mga ano ko, yung mga score ko doon. Ayan, bye, yun lang. So sa Monday daw guys, ayan o, ay susuotin ko yung uniform ko sa Monday. Yan, yun lang.